Tuturing! Hayop ka!
Dillinger, bakit ba?
Matagal na kita hinahanap! Dito lang pala kita matatagpuan!
Dillinger! Dillinger!
Sigurado ba kayong malinis na yung mga ilalim niyan?
Magandang umaga ho.
Bakit? May kailangan ka ba?
May magdi-deliver ho sana ako ng karne eh.
Bakit? Nasaan na yung dating nagrarasyon?
Eh, nagkasakit ho eh. Kaya ako inutusan ni Mang Tomas para mag-deliver.
Ah, ganun ba? Anong pangalan mo?
Dillinger po.
Dillinger. Melissa! Pakituro mo nga sa kanya kung saan lalagay itong mga to. Sige.
Oo, sige. Halika. Oh, pakibaba na lang dyan. Kami nang bahala.
Dito ka ba nagtatrabaho?
Oo, nandito ako, di ba?
Siguro ang laki ng sweldo niyo dito, ano?
Wala nga eh.
Paano wala? Pwede ba yun?
Pwede. Paano kaming may-ari nitong lugar na to eh?
Ha?
Mommy ko yung kausap mo kanina eh.
Ah, ganun ba?
Mm-mm. Hmm. Halika na.
Tara.
Pakalalo pa akong higpitan nun.
Eh ano ngayon kung malaman niya? Mas mabuti nga yun eh. Para sumama ka sa akin sa pagtatanan.
Magtanan daw. Nako, kung hindi ko pa alam.
Bakit? Anong alam mo?
Na may hinahatid at sinusundo ko yung babae mula sa club dito sa Quiapo.
Ah, si Lucci. Wala yun. Border ni Berting yun. Nakakaya naman kung umuwi yun mag-isa.
Wala kayong relasyon?
Wala.
Hmm?
Alam mo naman ikaw ang mahal ko eh.
Maniwala ako sa'yo.
Salamat.
Sandali.
Salamat po.
Tuturing! Hayop ka!
Dillinger, bakit ba?
Matagal na kita hinahanap! Dito lang pala kita matatagpuan!
Sa'yo! Dillinger! Dillinger! Nasisiraan ka na ba ng bait? Ano bang naging kasalanan niya sa'yo?
Bitawan mo ako! Siya pumatay sa nanay ko!
Anak, sabi mo, hirap na hirap na ako, anak. Gusto ko lang mamatay. Tinanggap ko na ang parusa ng Diyos. At ako'y nagsisisi. Hirap na hirap na ako, anak. Buhay mo na ako. Ayoko nang mabuhay. Ayoko nang mabuhay. Patayin mo na ako. Patayin mo na ako!
Dillinger! Dillinger, wag!
Umalis na kayo, Chong. Umalis na kayo.
Tulungan niyo ako, Mama! Yung pera ko kinuha ang lahat ng mama! Habulin!
Mo, nangangaliwa ka pala.
Hindi ko asawa yun! Hindi ko nga kilala yun eh!
Ano? Eh, sino yun?
Ayos to, nakatiba yata ako.
Pulis kami, ha? Nakita ko yung ginawa mo. Wala na ba bago? Luma na yun, ha? <laughs> Sige! Sige!
Glad to meet you.
Hindi lang ako nagdi-deliver ng baboy! Kumakatay rin ako! Saan mo pupunta? Hawakan niyo yan!
Saan ka pupunta? Narito!
Dillinger, itago mo yung hawak mo. Mga pulis yan!
Sir, si...
Sir, piniperwisyo ho nila yung aking tindahan eh.
Wala ka dala-dala, dali sa presinto lahat yan.
Halika! Liz! Pa na lang natin. Sige, lakad! Baka naman pa.
Kasama ka nila? Ano tinatago mo dyan? Ha? Ha? Ba't may dala ka nito?